Sayo sila nangaon, no?
Ha?
Sayo sila nangaon.
Sayo, alas 3 na.
Las, ay, abi na ko <laughs> alas 2 pa. Late man diay na akong orasan, atay. Cauliflower. Cauliflower na, guys, ha. Sibuyas, sili, carrot, dry chili, garlic.
Bell pepper, Dry jalapeno chili.
Eh, kining ang sa ato ah.
Black sesame seeds.
Coriander, no?
Oh, coriander.
Kay kita mga Pinoy, di ta kabalo mag kuan ani para ma-preserve og dugay-dugay. Panglabay lang mga daot ang pipino na pwede man anion.
Butter mine butter?
Ha?
This one?
May?
But it's water here.
This one yes, on the, it's not wash.
Can you put it
Cucumber pickles. Dill, garlic, baby cucumber, and jalapeno, chili, black pepper, rosemary, fresh leaves, rosemary.
नहीं,
Kaibigan nating India ang gumagawa nito. Gusto ko yung sarap ang flavor. Pampagana ng kain.
Funny, funny, funny.
He likes to eat if it's honey.
Yeah. Happy.
Yeah.
Just wow. Big.
Naa man pud ni hinuon sa YouTube ang mga ingredients ani. Kamatis pud ni siya. Ato mga kamatis pag mga lata panglabay, paita. Mga bayabas pag mga lata panglabay na pwede naman i ano i-jam.
Ice cream.
Kulang lang ang mga
It's been so